Dating mayaman, ngayon beggar na. Dating nakatira sa mansyon, ngayon nakikitira na lang. Paano nangyari yon?
To become
If you are here, then you are on your road to become wealthy and debt-free.
Subukan mo muna yung kakayanan mo.
Everybody say active.
Kaya mo talaga.
Hi there, this is Chinkee Tan, also known as Mr. Chink Positive. Thank you very much for tuning on to this channel. Kung kayo first time po kayo nagvi-visit sa channel na ito, please do subscribe. Why should you subscribe? Because marami tayong mga videos tungkol sa pera, sa diskarte, how to save budget, how to get out of debt, at paano palaguin ang pera. Kaya once you click subscribe, don't forget to click the bell button. Pag may mga bago tayong mga videos, manonotify po kayo agad in this video. Nako, pag-uusapan po natin, what are the three major mistakes that you should avoid when you retire or before you retire? Ay, nako. Alam mo, may ikukwento po ko sa inyo, ha? Ito ay tunay na istorya na talagang personally na na-experience ko. May kakilala kasi kaming isang kamag-anak na talagang sobrang yaman talaga. Pag kami po ay bumibisita po sa kanilang bahay, talagang ano eh, sa totoo lang ha, sa layo ng bahay, sa layo ng gate sa bahay, kailangan mo pang siguro mag-jeep bus. <laughs> Hindi lang yun. Pag pumasok ka doon, ang lalaki talaga ng mga kwarto, talagang ang tataas ng ceiling. Hindi ko talaga makalimutan yun. At yung mga aso po nila, yung mga tinatawag na Great Dane, mga pag tumayo yun, mga 6 to 7 feet ang katataas, kalalaki talaga. So, talagang lifestyle of the rich and the famous and luxurious talaga. Hindi ko makalimutan 70s yun eh. Marating marami silang party, marami mga sayawan, meron pa yung sayawan during that time. El Bimbo El Salsa. <laughs> El Bimbo El Salsa. Yun po yun. Yung mga panahon na yun. At panahon ng swing. Yes! Kitang-kita. Bata pa ako noon, pero para sa akin, eh, yun ang mga talagang vivid moments ko talaga na sinabi ko, Lord, bakit ganun? <laughs> Ang yaman nila, kami naman walang-wala. During the time, walang-wala naman kami, as in, we were broke and we were poor during that time. So I began to ask. But sooner or later, right now, as I age, siguro when I was around 30 plus during that time, 20 years ago, bigla na lang nabalitaan ko, ay, dating nakatira sa mansyon, ngayon nakikitira na lang. Dating mayaman, ngayon broke and poor na. Oh. So, na-intriga talaga ako. And I started to ask, no, mga friends and relatives, and what happened? So, this is what I've learned and what discovered.
He has overlooked, okay, this family technically has overlooked three and made the three biggest mistakes before retiring. And I hope, ako nakikiusap po ako sa inyo. Kung kayo po ay first time po dito, kayo po ay OFW, kung kayo po ay teacher, kayo po ay malapit na mag-retire, please, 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 huwag nyo na gawin ang pagkakamali na ginawa ng aking mga kamag-anak. Okay? Number one mistake is what? Failing to plan. Kasi during that time, tandang-tanda ko pa, ang laki ng negosyo nila, para silang nag-iimprenta ng pera. Nakasandal talaga sila sa pader. Ang negosyo po nila, export. So, ang lakas talaga ng cash flow. Ang kita po nila ay dollars. Grabe talaga. So, in other words, during the time malaking kita, he doesn't even think about planning about retirement. Okay, so wala sila. Kung anong pera pumapasok, lumalabas. Travel sila ng travel, Hong Kong, Japan, US, talaga. The life talaga. Pero ito nga, ang nangyari. Eh, nung natigil yung export business nila, tapos wala pa silang isang other sources of income, wala silang masyadong savings. Ayun, dahan-dahan po, binebenta isa-isa ang kanilang ari-arian to the point yung last nga nabenta yung kanilang bahay na pagkalaki-laki. So that's the reason why let me encourage you before you retire, kung ikaw ay nakikinig ka, you must have already a ready plan on how you are going to make the most out of what? Yung life na natitira sa'yo. Itatanungin mo sarili mo, magkano ba gusto mong iiwan? Di ba? Para ikaw ay mabuhay ng maayos. Is it 10,000 a month, 20,000 a month, 50,000 a month? Di ba? 100,000 a month. Ang plano mo ba, mag-travel pa ba after nang ikaw ay mag-retire? Or ang plano mo, magfa-farming ka na lang, tapos simple lang ang buhay. So, make a plan not only to maintain, di ba? Yung survival mode ba? Make a plan that you can live a comfortable life para ma-enjoy mo naman ang iyong buhay. Alam mo, ang rule of thumb ko parati na sinasabi ko, rule of thumb, bago ka mag-retire, no? Aalamin mo talaga kung anong klaseng lifestyle ang gusto mo. That's the rule of thumb. Okay? So, pag hindi mo kasi alam yung lifestyle mo at nag-save ka ng pera for your retirement, baka hindi magtutugma yung lifestyle mo sa gusto mo. So, very important po, kailangan po ng tinatawag na planning. That's number one mistake. The second mistake that I've noticed from, yun nga, my relative, is because they gave too much. Diba? When you say gave too much, yun nga, ang nangyari during that time, no, ang dami nilang pera, ang dami nilang kaibigan, ang dami nilang kamag-anak, mga, syempre, politician, influential people were all around them. And then, ay grabe talaga, pag mamigay talaga ng pera yan. Pero kami, hindi kami nabigyan. <laughs> Pag namigay talaga ng pera yan, talagang alam mo, naku, supot-supot yan, naka-envelope-envelope talaga yan, na parang walang bukas. Para talaga silang may-ari ng central bank. Pero ito yung na-discover ko.
Nung nawala na kanilang pera, nawala na po ang kanilang mga kaibigan. Nawala na yung mga taong lumalapit sa kanila. Di ba? So in other words, na ano rin sila. They were taking advantage of. Some people just took advantage of their weakness. So please, ako nakikiusap po ako sa inyo. Lalo na kung ikaw nakikinig at nanonood ka ngayon, malaki ang sweldo mo, di ba? Bilang OFW, pag ikaw bumabalik dito sa Pilipinas, hari ka, di ba? Pumipila ang tao, di ba? Ang sarap ng feeling pag ikaw ay ikaw ang parang pinupuntahan, ikaw yung parang center of the party. Pero ingat-ingat lang po tayo. Ang tanong ko lang, paano kung wala ka na maibibigay? Pipila pa ba ang tao? Alam mo, malalaman mo lang talaga ang tunay mong mga kaibigan, hindi yung panahon na ikaw ay talaga maganda ang buhay mo. Malalaman mo lang ang tunay mong mga kaibigan kung ikaw ay dapang-dapa na. So, it's very important for you to understand na once, okay, don't commit this mistake of giving too much, not leaving something for yourself and for your family. Yun po yun eh. Kaya nga very important po talaga na kailangan po na kung tayo po ay tutulong sa ibang tao, no, hindi lang tayo mag-aabot ng pera. Mas maganda kung gusto mong tumulong, tumulong ka na pang matagalan. Di ba may kasabihan, you give a man a fish, they live for a day. But if you teach a man how to fish, they live for a lifetime. And the third mistake, yung talagang money mistake na napansin ko sa aking kamag-anak, di ba, is this. They depend too much on their children. Ito po yung nangyari. Nung meron pa silang pera, binigyan niya yung mga anak niya ng mga sasakyan, binigyan niya yung mga anak niya ng mga bahay. Oo. Eh, etong problema. Since bigay ng bigay din, yung mga anak din, hindi rin po marunong, umaasa rin sa umaasa rin sa magulang. Nung nawala po, ay nako, ganun din po. History repeated itself. Mismo silang anak nila, wala nang nakukuha sa magulang, wala nang nabibigay. So, naibenta rin yung mga bahay, naibenta rin yung mga sasakyan. They ended up to be just like their father. Eh, grabe. So, ito yung sad part. So, ngayon, di ba, they're on a survival mode. Dating may bahay, ngayon nakikitira na lang yung ika nga, yung mga magulang. Nakikitira sa mga kamag-anak o if not naman sa mga anak, palipat-lipat. Kung saan may kaya, so kung saan yung anak nila may kaya sila tustusan, doon sila. Alam mo, that's really so, <laughs> no offense man, pero ayaw na ayaw ko talaga mangyari yun. Especially on my case. Gusto ko, pag ako ay nagretiro, gusto ko maganda yung, ika nga, nakasubi na lahat, na hindi po ako aasa sa aking mga anak. Hindi naman sa pride issue to. I hope you understand. This is an issue of what? Dignity. This is an issue of being wise. Na right now, pag graduate ng anak ko, ang gagawin ko po, mag-iipon na ako ng pera para pagdating ng panahon, hindi ako aasa sa magulang, sa anak ko. I don't want to become a burden to my children.
And then, good. Kung ang mga anak nyo naman ay naging successful, gusto nila magbigay, why not coconut, di ba? Pero I don't want to really obligate my children. Obligate my children to support me when I grow old. I want to be independent because I don't want to be a burden to them, but I want to become a blessing to them. So ito yung po yung tatlo na sana if you're <laughs> following this channel, don't commit this mistake. Number one, they failed to plan. Number two, they gave too much. Parang walang bukas na. Ang pag-akala nila hindi matatapos ang income. Pangatlo, they depend too much on their children na hindi ni alam na talagang mauubos din. Guys, I hope that you won't encounter the mistakes which my relative did. As I always say, experience is not the best teacher, but learning from other people's mistakes and experiences is the best teacher. Thank you very much for watching. If you like this video at nakaka-relate kayo at kung gusto nyo i-share tong video na ito sa mga kaibigan at kamag-anak nyo na para tayo na, para hindi na po muli gawin itong tatlong pagkakamali, please do also share them. It might save their retirement life. Okay? This is Chinkee Tan saying, to every problem, there's always a solution. If you're not part of the solution, you're part of the problem. Always Chink Positive. Bye!
Thank you for watching. If you want to keep on growing and to stay inspired, subscribe and hit the bell button to get notified. Always Chink Positive.